Attorney, anim na araw na lamang po, to be exact, bago maghalalan.
Yes po.
Kayo po ba nakapag-ready na rin? At uh, yung iba nating mga kababayan, I guess, yung baka yung iba merong hindi pa, kumbaga hindi pa sila nakakapagdesisyon o undecided pa sila, pero meron naman na na iba na alam na at meron na ring listahan, <laughs> ika, di ba? Meron na silang uh, uh, papel kung saan nakasulat ho yung kanilang mga uh, iboboto. Ano ho ba ang mga dapat pang isaalang-alang po nating mga botante? Ngayon pong ilang tulog na lang, attorney, ay tayo po ay pipili na ng atin pong mga bagong mamumuno sa atin pong uh, bayan. Baka meron pa ho mga karagdagan pang dapat i, uh, isipin, uh, i, uh, isaalang-alang ng mga botante. Milyon-milyon botante.
Mm-hmm. Oo nga, Sir Drew. Siguro bago tayo mapunta dun sa listahan, dapat alam, alamin muna na ating mga kababayan saan sila boboto kasi mahirap sa araw na eleksyon, lalo na mainit.
Yun. Mm-mm.
Ay, summer ngayon ay mawala pa tayo or hindi pa natin makita yung classroom kung saan tayo boboto.
Mm-hmm.
So, uh, aside dun sa paghahanda ng listahan ng sino yung iboboto natin, hanapin na rin natin kung saan tayo boboto. At yan ay madali lang dahil dalawang linggo na halos live yung Precinct Finder online ni Comelec. So, maaari lang tayo pumunta sa website ni Comelec, hanapin natin yung kung saan tayo at ano yung status ng ating registration.
Mm-hmm.
So, una siguro yan, Sir Du, hanapin natin kung saan tayo boboto.
Mm-hmm.
Pangalawa siguro, uh, kompletohin natin yung listahan natin.
Opo.
May oras pa, may ilang araw pa tayo para mas pag-isipan sino yung iboboto natin for national and local positions.
Mm-hmm. Yan. Sa makatuwid, Attorney uh, Caritos, kagaya ng binabanggit sa report ng aming kasamahan, dapat magnilay-nilay muna ika bago mag uh, bago maghalal ng kanilang kandidato.
Oo. Oo, Sir Drew, kahit tapos na ang Holy Week, kailangan natin ipagpatuloy yung pagnilay-nilay para uh, mas mapag-isipan natin lahat kung sino iboboto uh, para sa susunod na tatlong taon for the local positions at anim na taon para sa senatorial position natin.
<laughs> Mm-hmm. Oo nga, kasi hindi naman basta-basta yung inyong ihahalal, di ho ba, Attorney? Eh, mga gagawa ho ng batas ho natin yan para sa ikauunlad ho ng atin pong bayan yung mga mambabatas po na ihahalal natin. So, so ano yung nakikita ninyo na uh, dapat na maki, na, dapat na piliin, yung sabihin nating uh, requirement ng isang kandidato uh, para siya ay uh, piliin ng isang botante? Ano yung pinaka-importante? At siya ba ay dapat sikat? Siya ba ay dapat mayaman, mapera? Siya ba ay matalino? O siya ba ay may pagmamahal sa bayan? Ano, ano, ano ho yung uh, dapat hong silipin doon ng ating mga botante?
Siguro yung dapat silipin ng ating mga botante, unang-una, regardless kung ano yung status sa buhay, mayaman, mahirap, regardless kung uh, ano yung antas na napag-aralan, ang lagi namin sinasabi sa aming mga nakakausap ay tignan kung ano ba yung plano o ano yung programa or ano yung mga batas na gusto niyang ipasa or repasuhin or i-revise kapag siya ay na-elect bilang, kunyari, bilang konsehal, bilang congressman o bilang senador.
Yan. Mm. Mm-hmm. Opo.
Iba rin naman ang ginagawa ng mga iboboto natin for the executive positions.
Yes.
Yan naman ang titignan natin, hindi ano ba yung batas na kailangan nila ipasa, kundi ano yung mga programa na gusto nilang i-implement kasi yan naman ang trabaho ng mga nag, uh, uh, kabilang sa ex- executive branch ng ating gobyerno.
Mm-hmm.
So siguro aside dun sa paghahanap ng programa, hanapin din natin kung tama ba siya sa posisyon na yon. Kasi marami tayong mga kababayan, Sir Drew, na na pag, uh, ano eh, uh, nami-mix up na yung trabaho ng legislative sa trabaho ng executive.
Mm-hmm.
Kasi may mga tao tayong uh, ang, ang sinasabi ay hindi pang legislative eh, mas pang executive, di ba?
<laughs> Oo, oo.
So siguro yun yung kailangan din tingnan nating mga kababayan, ng mga kapwa natin botante na may kanya-kanyang role ang mga tumatakbo sa iba't ibang posisyon sa gobyerno. So tingnan rin natin ano yung role nila at kung babagay sila doon, doon sa mga sinasabi nila ngayong kampanya.
Mm-hmm. Ke- kailangan angkop doon sa kanilang posisyon na uh, tinatarget, di ho ba, uh, attorney?
Oo, Sir Drew, kasi kung gustong tumulong, uh, mahirap ilalagay natin sa legislative yon kasi sa legislative, ang pinakatrabaho niyan ay gumawa ng batas, mag-aral ng mga batas natin kung ano yung mga kailangan baguhin.
Mm. Yes, exactly. Mm.
Eh, hindi naman yan tiga-implement eh.
Mm.
So kung gusto mag-implement ng mga proyekto, dapat tumakbo or pag-isipan niya doon siya sa for the executive positions.
Mm. Mm. Pero, attorney, sa inyo, kayo po bilang nasa Legal Network for Truthful Elections, truthful po, di ba? Siyempre, importante ho yan.
Mm-hmm.
Sa mga nababasa po natin sa social media, eh, sa tingin, anong epekto nito doon sa uh, mentalidad ng ating mga botante? Gaano kalaki ang epekto nito sa ating mga botante?
Well, malaki ang epekto ng information sa mga botante, lalo na ngayon na nasa ano na tayo, nasa panahon ng social media.
You.
Hindi katulad ng mga nineties, early two thousand, traditional campaigning talaga yung kinalakihan natin.
Yes. Opo, opo.
Pero ngayon kasi traditional at online, at alam naman natin lahat na mas mabilis ang pagdaloy ng information sa iba't ibang online platforms.
Totoo.
At lahat ng Pilipino may cellphone, may Facebook, ano na eh, naging parte na ng consciousness, mainstream consciousness natin ng mga online platform.
Mm-hmm.
So, malaki ang epekto niyan, kaya lagi natin sinasabi sa mga kababayan natin na huwag maniniwala agad dun sa mga nababasa, napapanood sa iba't ibang online platforms, lalo na yung mga uh, clickbait yung tawag natin, yung, yung oo, yung gusto talaga ay magkaroon tayo ng uh, extreme na feeling, kunyari galit, inis.
Yan. Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, meron yan. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi kapag nakagalit tayo or nainis, may tendency na mag-reshare eh.
Mm-hmm.
Kasi appeal yan to the emotions at natural at instinct naman yan ng tao na, ah, i-share ko to para makatulong.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero yun yung purpose eh, ng mga, lalo na yung nasa realm ng disinformation, maka, maapektuhan tayo para mag-share tayo na hindi natin iniisip, ah, totoo ba to o hindi itong i-share ko.
Mm. Mm. Opo. How about naman po doon sa, eto, may, may uh, lumabas na, I think last, ano na na to, last, uh, last survey, survey na ito, uh, attorney.
Sa survey po.
Anong ano nito, uh, impact naman nito sa ating mga kandidato and of course, lalo doon sa mga uh, first time, uh, first time na, uh, I mean, first time na botante, no? Sa anong epekto ho niyan, lalo po doon sa mga nasa ibayong dagat, yung mga senior citizens natin, yung mga nakakakita ng survey na yan, uh, an- anong masabi niyo po dyan, uh, Attorney Caritos?
Siguro yung survey po pagdating po sa mga kandidato, dahil yan na yung huli nating makita bago tayo mag...
Huling bugso, oo.
Oo. Siguro isang ano rin yan, isang guide sa kanila, clear na guide para saan sila tututok pa ng mga lugar.
Mm.
Kasi meron naman di ba pong mga balance area yung mga tinatawag, yung mga surveys na yan. So alam, isang giya yan para sa mga kandidato natin para alam nila kung saan sila magla-last day or mag-focus para sa huling araw ng elections.
Mm. Mm.
Para sa mga botante naman, katulad nating lahat, ano na yan, uh, isang guide lang din sa atin. Hindi ibig sabihin na, kunyari, yung napupusuan natin o yung parte ng listahan natin ay hindi kasama sa survey, ay pag-iisipan natin, iboboto ko pa ba to? Kasi ang pagboto naman ay hindi dapat naayon kung sino yung pinakasikat or sino yung pinakalumalabas sa survey.
Mm. <laughs>
So panindigan po natin kung sino yung gusto talaga natin.
Opo.
Kasi yan naman talaga ang heart o yung core ng pagboto. Hindi tayo tumitingin kung mananalo ba o hindi yung ating napupusuang kandidato.
Mm, sa makatwid, wag umasa sa mga survey. Attorney.
Huwag uma hindi naman po sa huwag umasa sa survey, mas ano lang eh, uh, tayo ang mag-decide. Kasi ang pagboto ay ayon sa ating kagustuhan.
Ayan.
So, pwede yan guide, pero at the end of the day, tayo pa rin po ang mag-decide.
Mm. Tayo pa rin.
Oo, tayo pa rin po ang mag- magdedesisyon kung sino po talaga yung isi-shade natin na pangalan sa balota sa araw po ng election.
Mm, so, kayo rin po sa Lente ay all systems go na para sa May twelve elections, uh, attorney.
Opo, Sir Drew, wala na tayong ano, <laughs> wala nang wala nang atrasan.
Wala na atrasan, ha? Wala na. At na-deliver na, attorney, yung mga balota.
Opo, last week.
Sinimulan na kanina, lalo dito sa Metro Manila, sa Quezon City, may dumating na.
Opo.
Doon pa sa ibang lugar, ayan, dinedeliver na rin, attorney.
Opo. Opo, eh, pati linggo rin po ito ng final testing and sealing na tinatawag natin para ito yung paraan na matignan namin katulad po ng mga watchdogs katulad po namin na makita na gumagana yung makina para sa dar- darating na Lunes.
Yes. Mm.
So all systems go na po tayo. Last minute trainings na lang and refresher trainings para sa ating mga monitors sa araw ng
Opo, kayo po bilang watchdog, uh, uh, kailangan nyo pa ho ba ng uh, mga additional ho na mga volunteers or uh, ano pang mga kailangan ninyo?
Siguro, Sir Drew, ang mas uh, hinihingi po namin sa ating mga kababayan ay mas maging mapagmatsyag kasi ito na yung last two minutes na tinatawag natin. Ito yung mga petsa de peligro na lahat gagawin ng ating mga kandidato para masiguro yung plano na lang ngayong darating na Lunes. So ito po yung panahon na ang daming election violations na makikita.
Mm-mm.
So sana po sa mga kababayan natin, i-report nila yan, picturean, videohan, at kung meron po silang katanungan na may kinalaman po sa eleksyon o sa mga batas natin pang eleksyon, pwede lang po silang tumawag sa amin or mag-message.
Ka- oo.
At yan po ay sasagutin namin sa abot ng aming makakaya.
Kagaya po nung ano, uh, attorney, yung vote buying.
Opo. Vote buying, abuse of state resources, paggamit po ng uh, sasakyan, pera, tao ng gobyerno, yan po ay dapat nire-report natin.
Yan.
Kasi bawal na po yan, lalo na ngayon nasa ten-day prohibited period po tayo na bawal na mamigay ng A X Tupad, any payout. May mga natatanggap pa po tayong report ng may mga nangyayari pang payout eh.
Ah, kaya may sumisingit pa, ah.
So, mga... Opo, so yung po mga ganyan, bawal na po yan at yan po ay i-report natin, picturean natin, videohan. At ang maganda naman po sa ating COMELEC ngayon sa pangunguna ng Committee on Kontrabigay, hindi po natin kailangan magpakilala.
Mm.
Kahit anonymous, kasi syempre po nakakatakot rin yan, Sir Drew, di ba?
Totoo naman, totoo yan.
Na magpakilala ka bilang ikaw yung complainant. So ang ginagawa po ngayon ng COMELEC, mag-send lang ng pictures at video sa kanya, sabihin po natin yung kwento, saan nangyari, yung violation, at sila na po yung mag-iimbestiga. So yun po yung maganda dyan na uh, evolution or development ngayong election. Mas nagiging proactive si COMELEC sa pangunguna po ng committee ni Commissioner Maceda, yung Committee on Kontrabigay.
Mm. Sa tingin nyo, magiging, uh, well, of course, ano na tayo, di ba? Uh, automated naman tayo. Mukhang sandali lang naman na siguro itong election na ito.
Mm-hmm.
Compare nung uh, mga nakaraang halalan, di ba, attorney?
Opo, kasi siyempre, Sir Drew, na lumaki rin tayo sa eleksyon na manual, so hindi na po tayo aabutin ng linggo at buwan bago magkaroon tayo ng definite na listahan ng mga nanalo sa eleksyon.
Actually, oh, ilang linggo yung, oo.
Ngayon po, Kahit yung gabi, alam na natin sino yung nata, nasa top six, top eight eh. Ang paglalabanan na lang po the following days ay sino yung mga numbers eight to twelve, for example, for the senatorial position.
Aha.
For the local races rin, gabi pa lang po alam na natin eh sino yung mga panalo sa local races eh. So, mabilis lang po itong bilangan na ito.
Mhm.
So, kailangan lang po natin mas maging mapag-, mapagmatsyag. At tignan rin po natin yung R M A kasi mayroon pong R M A na mangyayari pagkatapos po ng eleksyon.
Mhm.
Ito po yung random manual audit na tinatawag na matitest po yung accuracy ng pagbabilang ng mga makinang gagamitin natin sa Lunes.
Opo. Oo, kasi tayo nasanay tayo rito na nung mga unang panahon, eh dalawa lang po ang uh, kumbaga, dalawa dalawa lang ang meron after ng elections.
<laughs>
Yung nanalo at yung dinaya. 'Di ba? <laughs> Yun lang eh.
Hanggang ngayon naman, Sir Drew, eh, may ganyan pa rin naniniwala.
Ngayon wala nang wala nang wala na bang ganon?
May ganun pa rin, may ganyan pa rin, Sir Drew.
May ganon pa rin.
Wala pa rin natatalong kandidato, nadadaya.
Wala. <laughs> Nadadaya lang.
Pero, oo, pero yung compared po, ito po ha, ito po yung magandang, hindi naman maganda, pero yung interesting data about automated elections at yung paggamit po ng makina, wala pang na-overturn na resulta ng election simula nung nag-gumamit po tayo ng makina.
Mm.
Compared nung manual election sa na-overturn po, ngayon ano po eh, uh, wala pa, wala pa po akong na-encounter na kaso or wala pa po akong nababalitahan na na-overturn yung results because of the machines.
Mm-hmm.
Pwede pong may pangyayari outside of the machines, pero yung sa makina at yung pagbilang niya, yung canvassing, wala pa pong ganung kaso.
Mm-hmm. Alright. Nako. Uh, sige po, attorney, eh, from uh, time to time, habang papalapit po ang halalan na amin pong hihingin ang uh, inyo pong uh, panig, hinggil nga po dito sa special po na araw sa Lunes sa Mayo dose. Maraming salamat po, Attorney Caritos, sa inyo pong oras. Magandang hapon po at uh, ingat po kayo. Good luck po, Attorney.
Maraming salamat rin, Sir Drew. Magandang hapon po ulit sa ating lahat.
Magandang hapon po si Attorney Caritos, ang uh, Executive Director ng uh, Lente o yung uh, grupo pong uh, Legal uh, Network for Truthful Elections.
Balitambayan.